Ay, may iwanan tayo sa ganyan lakad mo.
Bakit? Pinipil ko pa ah. Pinipil ko pa ang ano. Ang lupa, ang mud.
教我去嗰啲 community centre 度做嗰啲 class 啊，跟佢起碼自己識。
係啊。
And it's not the same as when you guys lived there.
No.
Siguro nilalagyan na nila ng gravel to siguro. No? Ngayon ko naman maramdaman mainit. Ano yung kasama natin?
Ah. Dapat dala natin yung speaker pala, no?
Hmm.
Tapos pinapatutog ko rito ng
Ano kita maleta ko dun. Diba? Bakit ka? Ano ko binibideo? Ate, may upuan pa siya dyan. Oh. Nice naman itong upuan niya. Picturean mo nga. Picturean mo ko. Picture.
pagod agad. Pwede maghugas ng paa rito. Oh.
Hindi.
Sinemento nila, oh.
Hindi, dalawang bato dyan. Ano pa ba? Talagang may bumabagsak na tubo. Ay, eto siguro nakikita natin.
Hindi.
Kasi na bumababang tubo.
Ay, may tubo, oh.
Kaya nga yan yung tubo. Tapos ito yung parang natin.
Wala pa.
Ha?
Wala pa yung pulse, eh. Ay, nata yung pulse, eh.
Wala na?
Ay, naririnig ko na yung pulse, eh.
Oh, ang ganda rito.
Wow. Hindi na.
Meron pa ba?
Is that?
Hindi, hindi, picture tayo doon.
Mag-picture na kami.
Ah, picture na kayo. Hindi kami ni Mami.
Kayo na naman.
Hello, salamat po. <laughs>
Kinuha niya?
Thank you, thank you.
Pa-picture tayo. Saan, Sandra? Sandra, dito ay.
Oh, anong trek to? Meron pa sa taas niyan? Meron pa sa taas niyan?
Dapat.
Wala na ate.
Dapat dungo mga tuktok. Grabe na yun.
Malapit na tayo. Punta na tayo.
Saan ang daanan?
Ayan oh.
Pag pumunta kayo dito guys, dapat marami kayong dalang energy. Matulog kayo na isang linggo na walang gising. <laughs> Para may lakas kayo.
Ano? Skip na siya eh. Kaya mahirap na. Ano yung mga umakyat doon?
Alangan. Alangan ikaw lang aakyat.
Hindi, akala ko hanggang sa bundok lang siya.
To be fair, when Gabe and I have been working out the last, well, before I hurt myself, like I was coming into the city three times a week just to do bench and arms.
Akyat.
Opo. I'm still looking for steps.
Ang taas na guys, ang taas, taas na. Pagod na ako. Pero kaya kong labanan. Kailangan ko labanan yung pagod dahil pag hindi, maiiwan ako. Yan, punta kami doon sa taas. Sige.
Selfie na.
Mataas pa, Ken?
Kunti na lang yan.
twenty years ago, I am.
Sabi ni Lisa, may lake daw sa taas.
Baka sa kabila, sa tawid mo.
Bundok may lake. Tingnan natin ah. Grabe. Taas guys oh. Taas. Yung kinain ko na isang buong burger.
Yung Uncle Burger.
Uncle Burger.
Na-burn out.
Na burn out na.
Pero ang galing nila naglagay ng mga bato-bato ha. At saka ito oh. I still appreciate
Anong anong masasabi mo sa pag-akyat mo, boss lady?
<laughs> I still appreciate yung mga taong gumawa ng trail. Yeah, but then, it's not the sa akin. Yung kundi yung hard work nila. Ah, ito lang.
Let's go.
Pwede bang magpagulong na lang ako pagbaba? <laughs>
Hindi kasi may darating na oh.
Pwede ba isa-isa lang? Hindi, ano na ako. Matanda na talaga yun.
Guys. Matanda na guys oh.
Matanda na talaga pa nila.
Kakawaya pa umakyat dito. Diyan, doon kayo pupunta, doon sa tuktok nun.
How much more sa akin? Na forty lang ako.
Tara na. Ayun natin na, andun na sa taas oh.
Hingal na ako. Ha?
Andyan na oh. Hanggang dyan na lang.
Okay. Yeah. Sige na. Asa ang lake?
Tapos na Lisa, hanggang dyan na lang.
<laughs> Ano ginagawa sinasabi mo?
Ayoko.
But do you want to stick? Eh, ganun mo na. Do you want, do you want, do you want to stick?
Guys, ang taas ng inakyat namin.
Do you want to climb up?
Doon kami pupunta. Doon sa tuktok nun. Doon tayo pupunta sa tuktok nun.
Hindi, ito, oh, dito.
Ang taas na natin ah.
Grassi Lakes.
Hindi mo yung mga roots na oh. Siya yung nag-create ng stair. Maganda first.
There you go.
Kanina ginaw-ginaw tayo. Ngayon, pawis na pawis na.
May lupa ko.
Bilisan mo kasi wala, daan kasalubong dyan, oh. Walang daanan dyan, oh. Masikip.
Tapos ang galing ng roots, oh. Naging stair siya. Thanks, mga puno.
Hello.
Oh, look at this. Kuryente.
Poste to. Tingnan mo.
Paano kami nilalagyan ng kuryente dito?
Naawat pa ng kuryente dito. Sobrang taas na.
See, look at the roots. Ito na yung naging stairs. Kawawa naman ang mga puno.
Malapit na kami guys. Malapit na kami sa tuktok. <sighs>
Hindi naman yun. Grabe ka.
Di ba pupunta tayo doon sa itim na yun? Itim na yun sa taas doon.
Hindi. Dito lang sa first peak. Yung katabi niya. Ito lang. Ay. Yung pagkasta.
Ang ganda ng view dyan, no?
Hmm. Hindi ko. I think it's not ko.
Guys.
Ah, sige.
Pasikip, pasikip ang daan, ah.
Pakilagay nga sa ano. Lumalamig ang kamay ko.
Let's go.
Mm-hmm.
Pwede kayo maligo dyan?
Tingin ko, you try.
Let's go.
<laughs>
Go.
Angelo, paghinay na Angelo. Dili Angelo, ayaw pagsiga.
Biruin mo sa taas nito. May ganito pala sa taas niya.
Ito na yung first.
Kung titignan mo, para sa patag ka lang eh, no?
Uh-huh. Pag nasa baba, parang steep talaga siya.
Ano itong papunta rito? Meron papunta sa taas.
Ewan ko, parang feeling ko aakitin pa yun. Nakikita mo yun? Ayan.
Ay, hindi, tulay na, kalsada na yun, mahal.
Yeah, yeah, yeah. Look. That one?
Kalsada na yan.
We're still going there, I think.
Hindi, kalsada na yan.
Oh my goodness. Bakit hindi na lang natin pinasok yung sa pareho?
Oh, bakit dalawa?
Picturean mo ako. Oh, nasa upper. Nasa lower lang tayo.
Lower pa rin yan?
Oo.
Nasa yung taas niyan?
Ito yung isa. Ito yung, eh, dito tayo.
May private pa, may private road pa.
Baka ito.
Saan sila?
No, not right there. Andito sila.
Ito? Dito. Meron pa isa doon oh. Baka doon papunta sa taas doon.
What?
Natin na.
Ken!
Tawagan mo kayo sa cellphone.
Hindi Grassi Lakes. Ito lang yun.
Oh, sige, tingnan natin.
Parang sa Johnstone, merong upper falls, lower falls. Asan yung kuryente naman? Ako ba busy ako na sumama kami.
Oh, ito yung lake na sinasabi ni Lishen.
Oh.
Ito guys, may lake sa bundok.
Oh, yeah. Ito. Kaya siya tinawag na grassy, no?
Ayun sila.
Oh, andun na sila. <laughs> Oh, dito ka na para mag-picture tayo. Parang secret garden.
Hmm.
Parang mas maraming mga flowers. Ano. Ay, nalaglag talaga. Asan sila umakyat dito?
Doon sa taas.
Ano yung nag-rock climb?
Oh, may, may lake pa dyan isa.
Ah?
Stay in the trail. May lake pa oh. Oh.
Ah? Beautiful. Ah, bumaba na sa mga.
Ay, baka nalaglag na.
Bumaba siya. Ayun pa.
So,
Oh, mas blue-green dito.
ah?
Mas turquoise.
Grabe.
お前めっちゃ、めっちゃ高いとこおるな。
May, nandyan siya mahal, nag-rock climber siya.
あれけど危ないと。こうたろな。
落ちたら真っ逆さまや。
Oh, so ano siya mahal?
なんでさ、横に人。
Spring siya, no? Kasi dito na, na dito na yung tubig niya eh.
真 上にいて。これ落ちたらビヨーン。
Or dahil galing na sa mga glacier.
Hello. Agad. Yeah.
こうや。セルートはこうやからな。セルートで行く人はこっち。それとも父ちゃんが行くバカルートか。父ちゃん専用ハゲルートね、あれ。
すごいな。
父ちゃん、父ちゃん専用のハゲルート、父ちゃん。
すごいな、こうたろ、ほら。見て。
断崖絶壁。絶壁やな。これ登んの？登んのこれうち。
登らへんよ、これは。これは登られへんけど。
なんで？なんか洞窟みたいになってるって言ってない方がいい。
Ah. Ba't sila nandun sa cave?
It's like a small crawl space.
Wala ka na, huwag ka na pumasok dyan. Huwag kayo pumasok mamaya, di kayo makahinga dyan sa loob.
Mamaya di ka makahinga dyan sa inyo sa loob.
It's not that. It's not that deep.
Kahit na anak, huwag ka pumunta. Ang liit-liit na oh.
There's. It's only this.
Kahit na.
There's nothing else.
Oh, di ka na pumunta. Baka may aswang dyan. Uy, sa wakas nakarating na tayo.
Oh yes, yes, yes.
Ha. Ay, sa wakas, natapos din. So, it's not so big. Doon kami galing guys. Doon, doon, doon. Sa taas na yun, doon. Bye bye guys.